Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. And for today, nandito tayo ngayon sa Quiapo dahil nga tayo ay nagpaayos ng cellphone, o, di ba? At please, naayos at maganda yung gala natin ngayon for today. Kaya naman, ipapasyal ko muna kayo dahil sa aking tuwa na naayos yung cellphone ko dito sa Quiapo. Marami dito paayusan sa Quiapo, ang dami. Mamimili ka na lang kung saan mo trusted. Charis. So anyway, ayan, nag-ikot-ikot kami dito sa Quiapo. Iniikot-ikot ko nga kasi nag-explore nga ako dito sa Quiapo. Kahit paulit-ulit akong pumupunta dito pero hindi ko pa talaga lahat napupuntahan. May hinahanap nga ako dito sa Quiapo na pwedeng kainan yung mga yung mga pinupuntahan din ng mga vlogger na dito, dito rin sila kumakain. At timing nga yung labas namin dahil nga nag-uulan-ulan. O, sabi nga di ba, ang ulan ay blessing, kaya naman magpaulan ka. <laughs> Pero anyway, ah, syempre meron din tayong riyok-riyok dyan. Syempre dagdagdagan yung riyok-riyok natin pero pwede na natin palampasin, no? So ayan, mag-ikot-ikot muna tayo at heto na ang aking mga dinadaanan. Napakarami sana dito nagtitinda sa gilid ng uh, daanan. Kaso nga lang ay umuulan kaya nga mahina sila. So buwis buhay na lang sila, buwis buhay. Buwis ano na lang sila. Yung mga paninda nila na uulanan kasi dapat daw ang prutas ay hindi na babasa. Pero no choice sila kasi kailangan nilang ibenta yan. Pero ayan, marami naman bumibili. O, di ba? Ako nga napabili eh. Pagka talaga may mga kakaibang mga prutas, ako ay bibili dahil nga gusto ko tikman yan. O, di ba? Kasi naman, para naman hindi tayo ignorante pagka nakikita tayo ng mga prutas ha, kakaiba, lalo na pag galing sa ibang bansang prutas. O, kailangan mo tikman yan. Kaya naman, kahit wala tayong pera, ibibili tayo. Char. Napakasarap nga tingnan, di ba? Kaya nga, kahit hindi ka bibili, talaga mapibili ka. Kasi nga, ang ganda ng kulay. O, di ba? Habang naglalakad-lakad ka nga dito, eh, pag nakakita ka ng ganito, eh, syempre bibili ka. Depende nga na lang yan kung wala ka talagang pera sa bulsa. Pero ako talaga guys, naglalaan talaga ako. Pag ako talaga namamasyal dito sa Quiapo, talaga nag-iipon ako Monday to Friday, nag-iipon ako ng pera para naman sa aking paggala. Napakaganda nga talaga mamasyal-masyal dito sa Quiapo. Alam mo ba, pagkatapos mo magsimba, after mo magsimba, maglakad-lakad ka. Kahit sabihin mo maglalakad-lakad lang ako, hindi ako bibili. Ay sabihin ko sa'yo, mapapabili ka talaga kasi nga, ang dami nila, marami silang uh, pa-effect-effect sa kanilang paninda. Tsaka nakakaengganyo talaga yung mga ginagawa nila sa paninda. Yun nga sabi ko sa inyo guys, sa business, kailangan creative ka talaga para yung tao na dadaan, ah, kahit hindi bibili, ay kailangan mo mapabili. Yan ang goal mo pag nag-business ka dito sa Quiapo. Dahil napakarami na nga ng tao dito. Siyempre, yung mga tao na mamasyal din, siyempre, kailangan din nila talagang bumili, no? So anyway, ako nga eh, na, palagi talaga ako nabubutol dito sa Quiapo. Kahit sabihin ko na hindi na ako muna bibili kasi wala pa akong pera, talagang mapapabili ka. Alam mo ba yung pera tinatago-tago ko? Kahit tuping-tupi na yan, nabubunot ko pa rin. Kasi nga, syempre, nakakita tayo dito ng mga kakaiba. Alam niyo naman ako guys, syempre, vlogger tayo. Kahit na kung ano yan, prutas na yan at kakaiba, titikman natin yan. Hindi ako pwede. Pero talaga guys, mayroon ako na dito, mayroon ako dito hinahanap na parang yung Atis ba? Ate Muya. Hindi ko alam kung ano pangalan nun. Grabe, nagulat ako, one five ang presyo doon sa uh, high-end din na palengke. Pero sabi ko, ay hindi. Hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakakita ng ganun na atis na yun. Yung atis, yung atis siya guys na malaki. Kung sa amin, sa probinsya ay maliliit, hinihingi lang. Hihingi ka lang sa puno. Pero dito guys, yung atis, napakalaki niya. Pero talaga, one five? Oh my goodness. Hindi pwede. Hindi pwede. Pagkain lang yan. <laughs> Pero anyway guys, hahanapin natin yun. Alam ko meron yan dito. Mas mura-mura pa kaysa sa doon sa palengke. Pero parang makikita natin yon sa Divisoria. Pero yon, hahuntingin ko muna ang Divisoria kung nasaan ang mga tambakan doon ng mga prutas. So anyway, nandito nga tayo sa Quiapo. Kaya bakit na naman tayo? Pero alam nyo ba guys, ang Divisoria at Quiapo ay magkapal- magkalapit lang. Pwede mo nga lakarin kung, kaya, kung alam mo dito yung mga pasikot-sikot. Pwede mo siya lakarin. Malapit lang po ang Divisoria dito sa Quiapo. Ang lapit-lapit lang. Sundan mo lang po yung L R T na ano, tapos lakarin mo yun diretso. Ayun na. Pagdating mo sa Libertad, nandun na po yung uh, Divisoria. So anyway, bibili dahil ito ang imumukbang natin. Prutas muna ang imumukbang natin. Pero syempre, pag nakakakita tayo ng kakaiba rin na pagkain ng mga seafood, oh, syempre, seafood lover din ako guys, no? So ayan, naglakad-lakad tayo dito, di ba? Ang dami. Sabi daw, ang dami daw dito mga taga Bicol. So sana mag-comment naman po kayo kung nakita nyo tong aking video, kung nasaan po kayo mga taga Bicol dyan. Alam nyo naman, oh, baka ako taga Prieto Diaz ako, pero kahit saan ka sa Bicol, talagang pupuntahan kita. Syempre, kababayan. O, di ba? Nandito sa Quiapo mga taga Bicol. Sabi, may nagsabi sa akin, pero ewan ko kung nasaan yung area nila. May nakita na naman nga ako ditong pagkain, yung sisiw ng balot. Pero anyway, hindi pa muna tayo dito kumain kasi nga sabi ko nga sa inyo, may ubo pa tayo, may riyok-riyok pa si vlogger ninyo. Eh, hindi pa tayo pwede makakain yan. Bawal ang mga manok pag may ubo. Lalo kang papaubuhin, char. So anyway, ayan, nandito na nga tayo sa mga barang. Barang, marang, na, ano, na prutas.
Oh, ito.
So, bibili tayo.
Mabaho. Magmukbang kita. Magkano daw? Pwede na ba ito kainin? Pwede na yan? Magkano ganyan?
two hundred po ang kilo.
Sa daily? Kaya kaya natin? Ito nga kuya, paano nga nito? Maliit lang. Sa dito?
Matt, kung bibigyan ka ng pagkakataon, Matt, two ninety-five, ma'am.
two ninety-five?
Gusto mo magkapepe? Isang kilo na ma'am. Tapos kailangan.
Pero maliit-liit.
Ano ma'am, ito lang pinakamaliit.
Malaki yan.
Mabigat
ata. Kasi parang hilaw-hilaw pa.
Hindi yun, di ba? Kahit na.
Hilaw pa.
three twelve, ma'am.
Ha?
three twelve.
Oh, ito na lang.
Ito na lang, ma'am.
Wala kayong lalagyan na na naka-plastic.
Meron, ma'am.
Bumili tayo ng durian. Durian ba yan? Ah, durian. Durian.
Nine.
Yan niya, ma'am. eighty, one hundred, ma'am, sa malaki. Davao po galing, matamis ma'am.
Ay, hihiwain mo na? What?
Wag, marunong. Tatanungin mo kasi.
<laughs>
Pag ayaw pahiwa, inihiwa. Pag gusto pahiwa, ayaw hiwain. Ganito pa pack na nila yun.
Ay, durian. Dito.
one twenty, ma'am, kilo. Hinog na yan, ma'am. Pangkain na.
Kasi hinog na hinog na.
Hindi na, ma'am. Saktong ano lang yan.
Hindi ba pa siya sira? Ayan nga, pero bili tayo, guys.
one fifty, ma'am.
Ah, sige, sabay mo na.
Okay na to. two ninety.
Walang ano ako, discount?
two ninety plus
two ninety plus one fifty.
Magkano ba lahat, Jake?
two ninety
three forty.
four
Ano, ano, ano?
two ninety
two ninety.
Ah, four forty.
four forty four twenty na lang to.
four twenty na lang, te. Para may twenty pa siya.
Magkano?
four twenty.
Hi! Meron tayo ditong marang. So, kumain ako kanina, guys. Ito talaga talaga, ang sarap niya. Promise! Ha? Promise! Ang sarap niya, guys. Tingnan nyo naman, tingnan nyo naman. Ah. Mm. Mm. Ang sarap. Ngayon lang talaga ako nito nakatikim ng ganitong prutas na to. Ano? Kumbaga sa amin, parang rimas, pero hindi siya rimas, no? Marang ang tawag pala nito. At alam niyo ba kung saan ko na naman ito nabili? Of course, sa Quiapo. Hmm? Sa Quiapo, one sixty lang po ito. one sixty. Di ba napakamura ng prutas? Biro, biruin mo yan. Hmm? Mm. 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 Diba guys, so marang-marang ang tawag nitong prutas na to, guys. Ayan. At nabili ko to sa Quiapo. Doon sa Quiapo simbahan, lakad-lakad ka lang doon, doon mo to makikita. Ang dami nilang nagtitinda doon. Tsaka pag malapit na mahinog, pag hinog na hinog na, napakamura lang nila ibigay. Pero pag hindi pa siya hinog, mahal nila ibibigay. Kaya saan ka pa? Eh syempre, gusto na naman natin tumikim, eh doon na tayo sa mura. O, di ba? Pagdating ko talaga dito sa bahay, ayan, titikman ko na. Mmm. Mmm. Grabe. Mm. Ang sarap. Mm.
Hmm? Ang buto niya guys, oh. Grabe. Ang sarap pala ng marang guys. Ang sarap. Mm. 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 Grabe, delicious talaga guys, oh. Yummy, kalami. Hmm? Aw. Mm. Mm. Ay, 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 ay. Grabe, <laughs> sarap. Ang sarap guys. Tapos napakamura pa. Mm. Dito lang talaga ako nakatikim guys ng mga ganitong fruit. <coughs> Dito lang ako nakatikim. Mm. Mm. Grabe. Mm. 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 Sarap guys. Grabe, ang sarap talaga pag natikman nyo to. Mm. Grabe. Mm. Mm. Tatanggalin mo lang talaga ng buto ha. Mm. Sarap na guys. Ah! Mm. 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 Ang sarap! <laughs> Ang sarap niya guys. <laughs> Mm. Grabe talaga, ang sarap, grabe. Mm.
Ang sarap guys. Mm. Nana. Siyempre, hindi ko ito mauubos guys kasi may kasama ako dito gusto rin tumikim nito. Kaya hindi ko ito mauubos. Ibibigay ko na ito sa kanila. Siyempre, yung mga linamuta ko dito, yung mga linaway-lawayan ko, yung mga kinagat-kagat ko, inubos ko na. Tapos, ito yung ibibigay natin sa kanila. Mm. Hindi lang ako dito guys mag-isa kasi baka pag hindi ko sila binigyan, papalayasin ako dito sa bahay. Kaya naman, ibibigay natin ito sa kanila. O, diba? Nagmukbang lang tayo. Meron pa. Kasi alam niyo naman mga kasama ko dito, pag may laway ko na daw, hindi na daw sila kakain. Kaya ubusin natin yung may laway ko. Mm. Ubusin natin yung may laway ko. Tapos yung pinakita ko sa kanyo na kagat ng kagat. Mm. Kasi makamandag ang laway ko. Yan, tinatanggal ko lang. Mm. <laughs> Hindi ko alam kung anong uod dito, pero hindi ko na tinitingnan kung anong uod nito. Basta nagtikim tayo. Mm, yan. Wala na. Mm. Tatanggalin natin yung mga may laway-laway ko. Tapos ibibigay natin dito sa mga kasama ko. Alam mo bang ilang kami dito? Mm, sampo. Sampo kami dito sa bahay. So marami ang titikim din. Kasi first time din nilang mataki- makatikim nito. Kaya naman, huwag tayong madamot. At least, kumain tayo. Yung kalahati, kinain natin. O, di ba? Para tayong ibon na nag-uk-uk. Mm. Mm. Grabe, pinagpawisan ako guys. Oh. Alam mo, nakaka-addict siya. Nakaka-addict yung ano niya. <laughs> Nakaka-addict yung sarap niya. Mas masarap siya sa langka. Hindi ko alam, basta hindi ko sa sinasiraan yung langka, no? Mas masarap siya sa langka kasi ang bilis niya kainin. Yung langka, medyo may matigas-tigas, tapos maamoy. Ito, hindi siya maamoy. May konting amoy siya pero hindi siya katulad ng langka. Mm. Grabe guys, so pinagpawisan tayo sa sobrang sarap. Grabe. Oh, wala na. Oh, ito na lang. Kasi may, may konting rabis-rabis to. Rabis ni Uniza. Mm, mm, mm. Mm, yan. Mm, wala na. Bye guys! Thank you for watching and see you next video. At don't forget to subscribe my channel para naman pag may mga vlog tayo, updated ka sa aking mga vlog. See you lang! Bye! Paki-like and share and comment. Kung gusto nyo i-subscribe ako ng full, talagang i-subscribe nyo na ako. Please.